Ayan mga kababayan, dito na naman tayo at panibagong uh, update sa may Plaza Mexico at Maestranza mga kababayan. At alamin natin dito ang mga kaganapan dito sa may Maestranza at Plaza Mexico mga kababayan ah, ngayong gabi. Ayan, at kung inyo nakikita ay napakaliwanag ng ating Plaza Mexico. At maraming ilaw na kumukuti-kutitap mga kababayan. Ayan, at dito ay ginagawaan po ng ano no, ng kanal. Yan, kung inyo nakikita, hinuhukayan po dito. Yan, hinuhukay po nila para papunta doon yung uh, tubig sa may pinaka-imbornal ano, o pinaka manhole mga kababayan. Yan, kung inyo nakikita dito. Yan, ang ganda ng ano na nila dito mga kababayan. Paikot po ito, paikot. Ayan, kung inyo nakikita, paikot. Ayan. At kahit na gabi na dito mga kababayan ay uh, nanatiling nagtatrabaho pa rin dito ang mga worker natin. Napakasipag po ng mga worker natin dito. Kahit na gabi na ay sige pa ang kanilang uh, tirada dito. Ayan, at baka uh, matirada pa daw ng iba. Ayan, ayaw nilang matira ng iba, kundi sila na ang tumitira mga kababayan. Ayan, joke lang po. Ayan. At dito naman sa kabila, ganun din po ay may kanal din dito na linagay sila. At ayan, nakita naman ninyo may mga namamasyal. At may kanal din dito mga kababayan. Ganun din po ang linagay nila dito para sa ganun ang uh, tubig ulan mga kababayan ay maano na talaga, ma uh, ibsa na yung uh, pag-stagnant dito sa may uh, um, Plaza Mexico mga kababayan. Sa ngayon, ayan, nakita ninyo ang ganda mga kababayan ng ating Plaza Mexico. At ikumpara ninyo sa araw ay talagang mas maganda pagmasdan kapag gabi mga kababayan. Ayan, at tingnan natin dito ang ano, ang dito sa may, ayan, dito may ano din dito. Ayan, ginawa nila mga kababayan ay ganito po. Ayan, linagyan na po nila ng ganyan, no. Ah, trench sa uh, kanal, ano? Ah, trench sa uh, tawag dito, Drainage, trench drainage mga bayan, ayon kay uh, Foreman, no? Trench drainage, drainage yan, ah. Trench drainage mga kababayan. Yan, itong uh, tawag nito trench drainage daw po. Ito tong pang uh, ano nila, pang takip nila sa mga kanal. Ano? Yan, bali open po siya. Kung ganun ang kung tingnan mo, open po siya. Pero ang takip niya yan, parang uh, ano po siya. Yan dito yung ating mga ano no, mga gwardiya sibil. Ayan. Sa ngayon mga kababayan, uh, ito yung nakikita yung uh, ating maestranza, yan, uh, tanaw natin ay may mga ilaw na rin. Yan dito sa mga progress mga kababayan. O, may mga ano na rin, ang ganda na mga kababayan. May mga bike na dito na nakaano, no? Yung mga bikers natin. Ayan. At ang dami na mamasyal dito mga kababayan pag uh, tuwing gabi. Talagang uh, napakaganda ang uh, ang view dito sa may uh, Maestranza at Plaza Mexico mga bayan dito sa Esplanade. Ayan mga kababayan. Ayan oh. <laughs> Ayan. Grabe. Talagang uh, ano ba? Talagang kahit araw, kahit gabi, kahit araw, kahit gabi, andito pa, kayo, pa rin kayo.
Ikaw talaga inaabangan namin.
Oh, bakit? Ano, shout out muna kayo.
Shout out sa mga ano dyan, tropang bako.
Ayan oh.
Shout out sa N C Pasay.
Ayan oh, di ba? Ah, alam nyo mga kababayan, ito mga to, mula umaga hanggang hapon, hanggang gabi pa, yung ko kung natutulog pa mga to. <laughs> Grabe. <laughs> Oo, oh, grabe mga kababayan. Ah, talagang ah, ganito po ang uh, sitwasyon dito mga kababayan. Ang ganda pagkagabi mga kababayan. Ayan, at uh, sige sir, dito muna ako. Yan mga kababayan dito, nakita naman ninyo ang uh, ganda ng ating uh, iconic bridge mga kababayan, ang Binondo Intramuros Bridge. Ayan, at ang uh, mga hagdanan ayo, tingnan nyo naman. Napaka ano po. Dito po sa may ano, sa may Maestranza mga kababayan, ito ay uh, restrict uh, area pa ito dahil po sa uh, hindi pa po ito na inaugurate ng ating Pangulo. Kaya ganito po ka-stricto dito. Kailangan po ay uh, wala pong makakapunta doon na uh, mga uh, kababayan natin sa ngayon dahil po sa uh, hindi pa po pwede dahil po sa may um, hindi natin alam kung anong kadahilanan kasi nga hindi pa po as in na inaugurasyon ng ating Pangulo para hindi naman natin ma- mabypass ang ating Pangulo. Kaya kailangan uh, hantayin natin ang uh, pag-inaugurasyon ng ating Pangulo o pag-open uh, yung uh, pag-hudyat uh, ng ating Pangulo na ito ay ready to open na sa mga publiko o sa ating mga turista o mga kababayan na mamamasyal dito. Napakaganda ng mga kababayan, nakita naman ninyo ang uh, lawak at ang ganda ng ating uh, pasyalan. Pagka na open to public na ito mga kababayan ay talagang masabi ninyo, wow na wow. Hindi pa po yan tapos mga kababayan ang pader ha, na, pero nakita naman ninyo ang ganda. Pero may mga may mga idinadagdag pa po sila dito. Ayan oh, ayan oh, nag, oh, ayan oh, mag, nagilaw na sa dulo. Yan. Nakita naman ninyo mga kababayan, doon sa dulo ay pinailaw na at ngayon lang natin na ano, ngayon lang pinailaw mga kababayan. Hanggang doon sa may pinaka Fort Santiago mga kababayan. Oh, yan. Ah, medyo pinatay na naman. Yan at oh. Ayan, oh, ayan na, okay na. Yan, oy. Bakit ah, pakislap-kislap ang mga ilaw doon mga kababayan? Ayan. Yan. Oh, nakita naman ninyo. Ah, kumukuti-kutitap. Ayan. Kumukusli, uh, kumukusli-kusli. Ayan na, uh, ah, tawag nito, kumikislap-kislap. Yan, kumukuti-kutitap. Kumikislap-kislap. Ayan, ayan, ah, steady na mga kababayan. At kung inyo napapansin mga kababayan, ang dito sa may uh, kabila ay may ilaw na rin po mga kababayan, no? May ilaw na rin. Yan. Nagdagdag na rin ang uh, isang atraksyon dito sa ating uh, Ilog Pasig mga kababayan. At malamang dito sa may ilalim natin dito ay mayroon na rin po. Mayroon din po yan siguro. Ano, hindi natin masabi, no. Tapos yung ating uh, temporaring pader ay talagang nakita naman ninyo, uh, kahit na tarpaulin na po nakalagay dyan, pero parang tunay mga kababayan. Ah, talagang uh, obra maestro ni uh, ang tawag dito, si Carlos uh, Butong. Uh, ano ba ang uh, ano nito? Uh, Francisco mga kababayan, yung mga uh, obra niya ay ang ganda. Yan, kung inyo nakikita mga kababayan ay talagang napakaganda paggabi. Kaya uh, ang uh, pinaka-perfect na, ma, na pamamasyal dito sa may Esplanade, dito sa may Maestranza, dito sa may Esplanade area sa Ilog Pasig mga kababayan ay takip silim. Yung nabubuksan ang mga ilaw at ang maging ang mga fountain. Dito walang fountain dito mga kababayan. At darating ang araw baka maisip mapag-isipan mo nila na gagawing uh, pan- fountain, may fountain dito kung sakali. At kapag nakuha na po ng gobyerno ang uh, nasa likod na dyan na uh, mga parkingan, ay malamang mga kababayan ay mas maganda at mas nakakaaya-aya tingnan dito sa may Maestranza, at mas malawak, mas malaki, mas malapad. Ano? Ayan, sa ngayon ay temporary pa lang po yung uh, pader na yan. Baka sabihin nyo bakit ang uh, pader ay linagyan ng uh, uh, temporary na ganyan, dahil po sa may kaso pa po yan sa kuno ay may nagmamay-ari dyan, ano. At kapag nanalo po ang gobyerno, kadalasan mga bayan ay ang gobyerno ay hindi natatalo sa kaso. At dahil dyan sa mga lupain na yan, no. Kaya ngayon ay linagay ng ating mga architect at mga ano dito ay temporary uh, na pader pa lang, ano, at linagayan ng uh, tarpaulin para sa ganon pagka kung ito ay uh, uh, magiging mapapa sa uh, gobyerno na ang area na yan dyan, ay madali na po tanggalin itong uh, temporary na tar tarpaulin o pader na yan. Yan, ganyan po. Tapos dito mga bayan, ayan, nakita naman ninyo ang ating uh, Ilog Pasig mga bayan. Napakalinaw, uh, napaka linis ang ating uh, Ilog Pasig mga bayan. May mga konti, may mga konting naanod ng mga water lily, pero ito mga kababayan ay natural lang po yan sa mga ilog na may water lily. Sa libro nga may water lily. Uh, ilog pa kaya. Ayan, ganun, no? Yan. At ang mga building ng mga, mga kababayan, nakita naman ninyo ang ganda. Ayan, no? Ayan. Kung gaano kaganda sa araw ang mga view dito mga bayan, mas higit na mas maganda sa gabi kapag ka nandito kayo. Ayan, i-ano natin dito sa may ano, sa may Plaza Mexico, balik tayo dito. Oh, mga bata nagtakbuhan. Ayan, no. Mga ano. Ayan. Ang sarap ng simoy ng hangin dito mga babayan. Ang sarap ng simoy ng hangin na talagang uh, dumadampi sa iyong pisngi. Sir, shout out, shout out. Ayan, oh. Ayan, oh. Ah, di ba? Yan. <laughs> Ah, nakita naman ninyo mga kababayan kung gaano kaganda ang ating Plaza Mexico Esplanade dito sa may ano, Ilog Pasig mga kababayan. Ah, talagang uh, ito ay uh, dati ay mga may mga squatter, may mga kung ano-ano pa dito, dugyot, mga ganyan. Ngayon mga kababayan, nakita naman ninyo ang kagandahan dito. Ayan. Yan dito, pamilya, pami, pamilya, uh, mga kamag-anak ang namamasyal dito, kay, kay kaibigan, mga uh, kung ano man mga grupo, no? Mga grupo-grupo. Ah, dito mga bayan, wala ka nang nakita dito na nagbabandal o nagsusulat sa mga uh, pader mga bayan. Kung inyo napapansin ay napakalinis, napaka white na white ang ating mga uh, poste dito. Ayan. At may mga nagbabantay dito mga babayan kung uh, ano, araw at maging sa gabi. Ayan. At dito mga babayan, makita ninyo pagka ganitong oras ay talagang sobrang daming mga tao dito mga babayan. Sobrang daming tao na namamasyal dito sa Esplanade mga babayan. Ang mga ano dito, talagang uh, mga kas, mga kasama, mga ka, mga anak, mga ganyan, mga pamilya talaga mga bayan. Dito, pang world class talaga dito mga bayan kung inyo nakikita at inyong natatanaw. Ayan. Walang uh, binatbat ang ibang mga pasyalan dito mga bayan. Kapag ka dito ay talagang dinadagsa ng uh, mga turista dito mga bayan. Hindi lang mga lokal na turista kundi maging mga international, mga uh, dayuhan ang mga namamasyal dito. Ayan. Grabe mga bayan, ah, nakita naman ninyo ang ang view mga babayan. Ayan, no. May time dito mga babayan na halos hindi ka na makakadaan sa sobrang dami ng mga namamasyal mga bayan, sa sobrang dami. Grabe. Mayroong gano'n na senaryo dito mga bayan. Kaya lalong-lalo na pagka Sabado Linggo yung uh, mga walang pasok mga kababayan ay talagang makita ninyo dito ay halos magkabanggaan na, magka Uh, palitan na kayo ng mukha dito uh, sa mga mga namamasyal mga kababayan. Yan, oh. At marami kang mabibili dito, oh. Ma makakain dito mga kababayan. Ay hindi kayo mag ano, hindi kayo mamroblema dito ng baka kayo ay magutom. Basta't kayo ay may mga may mga dalang pera mga bayan ay walang uh, gutom na mangyayari dito mga bayan. Oh, grabe na mga bayan, oh. Dito pa lang yan sa Phase one C mga babayan. Wala pa tayo sa Phase one A at saka Phase one B. Oh, dito si Pikachu mga babayan, oh. Oh.
<clears throat> Oh. Ah, dito si Minion ata to, Minions, oh. Oy, grabe mga kababayan. Yan oh, yan na nga sinasabi ko sa inyo mga kababayan na sobrang daming mga namamasyal dito. Halos magkambanggaan na po kayo dito. Oh, parang nasa parang nasa mall lang kayo mga kababayan pag nandito kayo. Ay matindi, matindi mga kababayan ha. Yan. Yun lang mga kababayan. Ay. Yun lang ano. Ay, pwede tayo makopyright dito. Ay, grabe mga kababayan, no? Oh. Makita naman ninyo mga kababayan kung anong mga mayroon dito. Oh. Di ba? Eh, ayan oh. Ayan. Oh. Yan po ang hindi na wala sa iba mga kababayan na pasyalan, ano? Ngayon lang po yan sa panahon ni P B B M mga kababayan. Ang pasyalan ay talagang uh, ina-upgrade ang mga pasyalan mga kababayan. Ayan, no? Yan, dito lang tayo sa may Phase one C mga kababayan. At aakyat tayo dito sa may hagdanan. Hindi na tayo didiretso doon sa may Phase one uh, A and B. Oh. Dito mga kababayan, may mga ano din dito, may photographer dito. Oh. Yan, oh. Ah, eighty at sa one fifty ang uh, ano, three shots mga kababayan, five shots, six shots, one fifty. Marami dito ang ano. Yan. Dito sa kabila mga kababayan, sa may ilalim ng uh, Jones Bridge ang daan papunta ng um, Phase one A and B, no? Pero dito na tayo sa may uh, Phase one C, dito sa may roof deck mga kababayan o upper deck. <clears throat> Ayan, no. Nakita naman ninyo mga kababayan, ma mapailalim, mapa dito sa taas ay uh, napakaganda at napakaraming tao na namamasyal dito mga kababayan. <clears throat> Yan.
Hello, ma'am. Yeah. Shout out mo na, ma'am. Shout out. Ayan, oh. Ayan, ah. Ayan, mga kabayan, oh. Nakita naman ninyo ang ano dito. Ano?
Vlogger ka, kuya?
Opo, ma'am. Mag-shout out ka muna. Anong province mo, ma'am?
Bacolod, sir.
Ay, Bacolod, Ilongga gali, ma'am. Ba, di po. Target, ah. Ah, ta ako taga Bacolod, taga ano ako, taga Iloilo.
Taga
Ang kwarta dito sa aton ginapala, ginapiko.
Ah,
Tipo, pero pero ang utang ina buldos. <laughs> Ah, grabe. Basta daw Ilongga, ma'am, gwapa.
hindi ko kabalo, ah.
May kakabalo. Ayan, tayo tamyawa ang mga mga kaparentihan naton to sa may Bacolod, be.
Hello lang tagal sa mga parente ko. See you next week.
Ayan, oh. Man, ma pwede. Uy. <laughs> Ayun, oh, san?
Uy, kamusta?
Ayan, mga kababayan, andito.
Ano naman yan?
<laughs> Ayan. Yan, ang ganda mga kababayan dito. Nakita naman ninyo mga kababayan.
Huwag kayo mamaniwala mga kababayan. <laughs>
<laughs>